Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel, at ito nga ay tuluyan ng hinatulan ng hukuman ito ngang si Tanggol kasama ng kanyang mga kaibigan, at dito nga ay nahatulan sila na makulong ng habang buhay. At dito naman ay hindi nga makakapayag itong si Olga na makukulong lang itong si Tanggol ng panghabang buhay, at ang sabi niya nga, ang nararapat sa iyo ay mamatay, kung kaya't dito nga pinagtangkaan nga nitong si Olga na patayin nga itong si Tanggol, kung kaya't dito ngayon ay galit na galit nga dito si Aling Marites kay Olga, at sabi niya nga dito, isa kang traidor, ang sabi mo tutulungan mo si Tanggol, ngunit iba naman ang iyong ginawa, ikaw naman ang siyang pumatay o magtatangkang pumatay dito nga kay Tanggol na aking anak, kung kaya't pagbabayaran mo ang lahat ng iyong mga kasalanan at ginawang hindi maganda sa anak kong si Tanggol. At ito ngang si David naman ay tuwang-tuwa nga dahil nga tuluyan nang nakulong itong si Tanggol nga dito nga sa Bilibid, dahil siya nga uli ang magkakamkam ng lahat ng yaman ng mga Montenegro na kung saan nga ay talagang pinagplanuhan nilang dalawa ni Olga ang mga ito. Kaya ito ngayon ang ating paka-aabangan dito sa FPJ Ang Batang Quiapo. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para mag-update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat! God bless and bye-bye!